Wow.
Asia. Dito kami mapapapalit ng ketay.
あ、お客様で。したら、
Ayan. Yan. iPhone 13. Ito, maghahanap ako ng bagong cellphone. Kasi sira na yung cellphone ko eh. Mag-iPhone 13 ako. Ayan ang mga presyo. Ayan ang bibilhin ko pink. F5. Chance. Ano ba? Saan? Videoan ko na kasi bibili naman ako eh.
Ito yung binili ko. Ay, Pro Max to 13.
Pero talagang mahigpit dito sa Japan.
Ito yung binili ko.
Pila nga dito eh.
Ayan,
May number pa bago ka interviewin nila.
Aking tripod.
Pila siya. Kaya yan, habang naghihintay, binibidyoan ko ang mga presyo at ang mga bagong cellphone ng iPhone.
Mahal naman yung presyo nito. Earphone. Airpod.
Ito yung mga takip niya. Ano kaya maganda? Ang mahal-mahal oh. Gosen, Ropiaken. Nako, mahal-mahal yan. Oxen. Ano yan? Pro. Ano to? Pro Max. Mga Pro Max. Eh, ano lang ako, iPhone 13. Yan, iPhone 13 lang ako. Mga cover. Mga cover ng mga cellphone. Hindi ako ng Galaxy yan. Dito ako sa iPhone.
前飛んでたから、多分排気ガスで収まってる状態。
Okay.
Aka na lang din dito. Aka na lang order.
その分は上がってきます。
Ayan, kulay red ang napili ko.
はい。で、こういう感じですね。綺麗ですね、赤いの。画面も前の汁が剥がして割れる、なんか傷あるかどうかですよね。まあ基本的はないですけど、大丈夫ですよね。そしたらセッティングを行いますね。はい、ちょっといただきます。かわいい、綺麗ですね。 <laughs>
かわいい。
まあ、こちらの方に使えるようにね。はい。そしたら、そうですよね。6月、あるか、7月中旬ぐらいに来ていただくと、これを外あと、私からご案内したいのが1個だけございますね。けど、はい、お願いします。これですよね。
綺麗。Liwanag.
じゃあ、お客様の携帯のポイントを使えるようにチャージしますね。そのまま置いておくと、ポイントがなくなるだけですごく使ってないじゃないですか。
Ayan, natapos din kami kaya uwi na kami. Tapos na ang aming bibilihin at binili.
ありがとうございました。<laughs> バイバイ、ありがとうございました。また。
A few moments later.
Ito na ang aking nagustuhan na cellphone. Kulay red siya. iPhone 13. Ayan. Hindi ako marunong maglagay ng cover kaya ipapagawa ko to sa aking anak. Siya na lang magkabit ng cover dahil hindi ako marunong. Nakalimutan ko doong ipakabit sa binilihan ko. Red. BBM kasi ako. Ayan. Nakompleto na siya. Ipapakabit ko sa anak ko ang cover.
Ito yung bagong cellphone na lalagyan ng cover dito sa unahan.
Bagong bili yan. Ganda-ganda. Ito pa. Ito yung case niya. Ito yung iPhone 13. Ito yung charger. Ito yung cover na plastic. Plastic cover. Kotse. Go. Ito pala, may ano pala siya, oh. Nagkuha pa ako ng ano, pampunas. Ako ng plastic. No din si Cora. Cora, Miro? Hmm? Miro? Kanta ka muna. <laughs> Iyo, suote ko ko.
Ayan, kinakabitan ng anak ko. Huwag daw akong maingay. Seryoso, baka magkamali daw siya.
Oh. Ayan na siya. Galing, oh. Parang may tubig sa loob na umaandar. Wow.
Yung cover sa labas.
Ito na yung cover. Ilalagay ko. Yan. Red siya. Protection lang tong cover.
Ang ganda talaga pagbago. Kaya ko kayang gamitin ito.
Yan. Naging blue.
Salamat po sa mga subscriber, sa panonood, sa Vicky Chan Japan Japan, sa hindi pa nakakapag-subscribe, like and share, comment.
Naging blue dapat pala. Ano? Oh. Lakusta. <laughs> Wami. Wow, ganda-ganda.
Thank you po.